Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo TV Philippines, live.
Hello, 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 hello. Good morning, good morning. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Diyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, PBMP po. Sana nakapagpasalamat na po tayo sa ating nag-iisang Hari at Panginoong Diyos Ama nang tayo magising kaninang umaga. Panibagong buhay na naman po kasi natin, mga kaibigan, ngayong araw ng Lunes. Kaya dapat nating pasalamatan ng Diyos Ama. Boses ng Bayan po para sa mamamayang Pilipino. Wala na naman po ang aking partner na si paring Danny Mario. Meron pong mahalagang nilakad. Kaya ako naman po ang inyong mapapakinggan, mapapanood ngayon. Boses ng Bayan po. Dito lamang po yan sa nag-iisang Margo TV Philippines. Alfredo Freddy Velez po. Magandang magandang umaga sa ating lahat. At sa lahat po ng nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayon, ay happy, happy birthday! Nagdiriwang po ng kanyang kaarawan ngayon ang aking napakagandang pamangkin dyan doon sa Davao City, si Donna Remolar. Happy, happy birthday! More healthy birthdays and blessings. Tiran mo ako ng kapirasong cake, ha? Masarap ang cake dyan. At saka kapirasong tipak ng lechon. Masarap ang lechon dyan sa Davao. Yay! Ingat po kayong lahat dyan. At siyempre sa lahat ng nagdiriwang ng kanilang kaarawan, maligayang maligayang bati po. At siyempre, mga kaibigan, bago po tayo dumako sa ating mga paksang siyempre mahalaga. Pero ito ay isang napakahalaga po, mga kaibigan, na nais kong i-share sa inyo. Ito ay hindi ko hinanap. Subalit ay bigla akong nakita. Kaya ibabahagi ko sa inyo. Dahil napakahalaga po nito sa ating mga manonood ngayon, sa mga nakikinig, ibahagi nyo rin ito sa inyong mga mahal sa buhay, lalong-lalo na sa inyong mga anak. Dahil ito ay makabuluhang balita, pinaka, para sa akin, pinaka mahulugang balita. Dahil ito ay mensahe ng ating nag-iisang Hari at Panginoong Diyos, Ama sa langit, na makapangyarihan sa lahat.
Ito po, babasahin ko sa inyo. Ito. Ito ang mensahe ng ating Panginoon. Pakinggan ninyong mabuti dahil napakahalaga po nito para magkaroon tayo ng idea kung paano ating gagawin, magkaroon tayo ng magandang mga hakbangin habang tayo'y nagpapatuloy sa ating paglalakbay dito sa mundo. Unang mundo na ating tatahakin dahil ito ang ating unang naging buhay. Dahil meron tayong pangalawang buhay, huwag niyong kalimutan yan. Dahil ang pangalawang buhay ay ang buhay na walang hanggan. Okay. Ako na ako, iyong Diyos, mapagmahal na Ama ng napakalaking kaluwalhatian at walang hanggan. Mga anak ko, nais kong sabihin sa inyo na mahal na mahal ko kayo ng walang katapusang pag-ibig. Alam niyo, sa dialogo na ito, nais kong malaman ninyo ang katotohanan. Dapat ninyong malaman ang buong misteryo ng buhay at ang pagkakaroon ko. Ako ang tagalikha ng lahat, lahat ng pamahalaan sa mundong ito. Sa bawat tao, mayroon akong isang plano sa buhay na itinatag ko mula sa aking paglikha sa inyo. Malaya kayong makumpleto ang misyon na pinagkatiwala ko sa inyo o sundin ang iyong mga hilig. Malaya ka sa mundong ito upang pumili sa pagitan ng mabuti at masama. Ngunit nais kong sabihin sa inyo na ang buhay ay hindi magtatapos sa mundong ito. At sa makatuwid ay huhusgahan kayo sa akin batay sa kung paano ka namuhay. Kung sinusunod mo ba ang aking mga utos, kung nananalangin ka at kung ikaw ay may kawang gawa sa iyong mga kapatid o kapwa-tao, kung nakumpleto mo ang iyong misyon na pinagkatiwala ko sa iyo, o napagpasyahan mong sundin ang iyong mga plano. Sinasabi ko sa iyo na mabuhay ng maayos sa mundong ito. Pakinggan ang aking inspirasyon. Magdasal, magmahal at hindi lamang ito, papayagan mong mabuhay ng walang hanggan.
Ngunit pagkatapos ay magiging masaya ka mula sa iyong pagtugon sa iyong bokasyon. Ang katotohanan ay ang aking anak na si Jesus. Alam ninyong naparito siya sa mundong ito upang maintindihan ninyo ang totoong kahulugan ng buhay. Sinabi niya sa iyo kung papaano kumilos, kung papaano manalangin, at kung papaano magbigay ng pagmamahal. Siya ay ipinako sa krus para sa bawat isa sa inyo ay nagbubo ng kanyang dugo para sa inyong pagtubos.